Guys, Diyos ko, alam mo bang sa magang to ay katakot-takot na, kinakabahan ako. Kaya alam mo naman prevent ng sunog ngayong buwan. Diyos ko, alam mo ba nangyayari? Dito yung kapitbahay namin. May naiwang niluluto. Alam mo bang usok na usok, eh magkatabi lang, magkadikit lang ang kanilang kusina sa bahay namin. Ang lakas ng usok, masusunog na yung niluto. Takot na takot na ako. Dalang usok, hindi na ako makahinga. <clears throat> Yan. Hindi na ako makahinga. Ang lakas talaga, talaga masusunog. Sa taranta ko, eh, hindi ko na malaman kung anong damputin ko dahil tatakbo na ako sa labas. Dahil iniisip ko kasi, syempre, kasunod yun, mamaya sumabog na yung gasol. Dahil yung kanyang niluluto, sunog na. Dahil grabe na yung usok talaga. Puno na yung bahay namin sa usok. Kaya nagpanik na ako. Kaya ayun, grabe guys. Grabe talaga. Wala man lang pakialam. Biruin mo, sasabihin lang, "Ay, may naiwan akong niluluto." Ganun lang yun. Ganun lang yung sasabihin sa'yo. May naiwan siyang niluluto. O, alam ko. Dapat binabantayan dahil alam mo may niluluto ka. Hindi mo iwan-iwanan. Buti kung siya lang ang masusunog. Hindi, damay lahat dahil dikit-dikit ang bahay dito dahil squatter ito. Diyos ko. Hindi lang siya. Okay lang kung siya lang. Hindi man dadamay ng iba. Diyos ko. Natataranta na. Hindi ko na alam anong gagawin ko. Kinabahan ako. Nanginginig na ang laman ko kung paano ako, nahirapan na ako huminga dahil puro usok na yung loob ng bahay. Hindi ko na malaman kung anong dadamputin ko. Dahil iniisip ko, susunod yan, sasabog na yung gasol. Eh, anong mangyayari? Wala. Wala kaming madadampot kung ano. Diyos ko. Grabe. Hirap. Pag ikaw pa na may nasunugan, wala ka talagang mabitbit kahit isa. Sarili mo lang. Para ka lang makatakbo. Dahil siyempre, squatter ito, masikip ang daanan. Buti kung ang bumbero ay makalusot sa inyo. Hindi. Dahil masikip ang daanan dito sa may amin. Salamat pa rin ako sa Diyos at naagapan. Pinatuktok ko na kasi sa may katabi sa amin sa bahay sa taas. Yun ang bahay din nila. Pinatuktok ko na sa anak ko. Tapos yung asawa ko tumakbo na rin dun sa kanila sa likod. Tapos ako naman, ginawa ko, pinukpok ko na pinukpok yung planggana namin sa banyo kasi magkatabi ng banyo at kanilang kusina. Diyos ko, grabe. Hindi na ako makahinga. Tumakbo ako dun sa may gate namin para hindi ako, ano, yung makalanghap ng hindi usok. Ay, Diyos ko po, salamat na lang sa Diyos. Ganun lang nangyari. Mahirap na.